Purihin ang Diyos, magandang umaga po sa inyong lahat mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod na si Pastor Rene Reyes ng Charismatic Cathedral, Christ Life Christian Fellowship. Ang muling nag-aanyaya sa inyo na samahan ninyo po ako sa pang-umagang pagbubulay-bulay ng makapangyarihang salita ng Diyos. Ang ating pong pagbubulay-bulayan sa umagang ito ay ang ikalawang Korinto, Kabanatang labing dalawa, talatang siyam. Ganito po ang sinasabi: Ang tulong ko'y sapat sa lahat ng pangangailangan mo. Lalong nahayag ang aking kapangyarihan kung ikaw ay mahina. Purihin ang Diyos. Ang pamagat po ng ating pagbubulay-bulayan sa umagang ito ay sa harap ng mga kabiguan. Tayo po'y uh, nabubuhay sa gitna ng mundong puno ng kabiguan. Mga pangakong nasisira, mga pangakong napapako, mga ambisyon na hindi uh, natutupad. Hallelujah! Mga bagay na ginagawa natin na hindi nagtatagumpay. Praise God. Uh, dahil dito, praise God, tumatanggi tayo na maniwala na may talagang Diyos na nagpapala at tumutugon sa ating mga dalangin upang tayo magtagumpay. Subalit, para po sa mga anak ng Diyos ay may kakaibang tulong upang mapaglabanan ang kabiguan na wala sa mga hindi tunay na naniniwala sa Diyos. Para sa mga anak ng Diyos, ang kanilang mga layunin, mithiin, hallelujah, ambisyon ay dapat ibatay sa kalooban ng Diyos upang maiwasan ang maraming kabiguan. Ngunit ano ang gagawin ng anak ng Diyos pag hindi natupad ang kanilang layunin? Narito po ang limang panuntunan. Una, muling pag-aralan ang nabigong layunin. Bakit nga ba ito nabigo? Maaaring ang nais ninyong mangyari ay hindi talaga kalooban ng Diyos. May batas ng kalikasan na kapag nilabag ay ating pagbabayaran. At pag mali ang ating layunin, iyon ay nagdudulot ng kabiguan. Praise God. Pangalawa, itama kung ito may mali. Humingi ng tulong sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at uh, tuklasin ang katotohanan mula sa kanyang banal na salita. Humingi ng patnubay ng banal na Espiritu.
Pangatlo, kilalanin, pagtiwalaan, ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat. May panahong kailangan natin tanggapin ang hindi natin kayang baguhin. Kung kayo'y anak ng Diyos, dapat ninyong kilalanin may kapangyarihan ng Diyos sa kabila ng mga pagkakamali ninyo sa inyong mga mithiin. Siya'y magkakaloob ng lakas upang mapaglabanan ninyo ang kabiguang ito. At umasa kayo na kayo'y kanyang pananagumpayin. Ikaapat, ilagak po natin ang ating kabiguan sa Diyos at iwan ang kanya, iwan po sa kanyang paanan. Yan po ang ginawa ni Apostol Pablo nang ipanalangin niya sa Diyos ang tinawag niyang tinik sa laman. Tatlong beses po niyang idinalangin maalis ito at tatlong beses din po na hindi niya tinanggap ang kanyang hiningi. Sinabi po ni Apostol Pablo na mas mabuti raw ang kanyang tinanggap. Ito ang kanyang patotoo. Ganito ang sagot ng Diyos. Ang tulong ko'y sapat sa lahat ng pangangailangan mo. Lalong nahayag ang aking kapangyarihan kung ikaw ay mahina. Kaya't buong galak na ipagmamapuri ko ang aking kahinaan upang palakasin ako ng kapangyarihan ni Kristo. Ikalawang Korinto, Kabanatang labing dalawa, talatang siyam. Ang ikalima po, magtiwala sa kapangyarihan ng Diyos. Ang Diyos ay makapangyarihan, makapangyayari ang maging mga imposibleng bagay. Yan ang dahilan kung bakit nakuha pang kumanta ni na Apostol Pablo at Silas sa loob ng bilangguan. Yan din po ang dahilan kung kaya't nakita ni Juan ang kaluwalhatian ng Diyos sa langit mula sa islang pinagtapunan sa kanya. Opo, tunay na ang lahat ng bagay ay maaaring gamitin ng Diyos para sa ating kabutihan. Maging ang ating kabiguan ay gagamitin ng Diyos upang tayo'y mapagpala. Kaya't mga kapatid, anuman ang kabiguan sa buhay natin na dumating, huwag, huwag po natin kakalimutan, hindi po ito ang katapusan. May Diyos na nagmamahal sa atin ng wagas na magliligtas sa atin. Purihin ang Diyos. Patuloy po kayong pagpalain ng makapangyarihang Diyos. Uh, maraming salamat po sa inyong uh, pakikiisa sa pang-umagang uh, pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos. Have a pleasant day.